Carla? Woohoo! Babe? Babe? Eh, sorry. Uy!
Hindi.
Bakit? Carla! Ba't mo sinabihan? Bakit?
Wait lang po. May, ano, may gagawin lang po ako.
Fidel, excited na ako magbigay ito kay Carla.
Hi. Jomar. Jomar. Happy nine months.
Shoutout Kuya Dambo!
Uy, Kuya Dambo!
Hello, Kuya Dambo. Where's Kuya Dambo?
Diyan, Kuya Dambo.
Kuya Dambo, shoutout sa'yo.
Kuya Dambo, shout out!
Hala! Siyam na buwan na pala ang Jomcar? Wow, grabe! So it means nine months na pala nila tayong pinakilig. Oh my goodness! Paniguradong habang buhay na tayo papakiligin ng Jomcar. Kasi sa ngayon pa lang ay, kitang-kita na natin na magiging forever is love na sila. That's for sure! May dala-dala nga si Papa Joms dito ng money bouquet para sa Bebe Carla niya. Wow, so sweet! Tapos may di inaasahang pangyayari nga dito na. Natumba nga dito si Papa Joms. Naku po! Nakasandal kasi si Papa Joms sa pinto. Oh no, tapos may eksena nga din dito na. Nakaramdam ng selos si Papa Joms. Naku po! That's a proof na it's real love. Papa Joms love her bebe Carla very much. Bago po tayo magpapatuloy sa nakakakilig na pagre-reaction ay, wag po natin kalimutang suportahan palagi sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Idol Kalingap Rab, at Ma'am Jackie Tapia Matubang. Pati na rin po sa lahat ng charity vloggers, Kalingap Reactors, especially na po ang Karepa. Ito na ah! Dahil nine months na ang Jomcar together, sinurpresa nga ni Papa Joms dito ang Bebe Carla niya. Pinuntahan nga niya ito sa apartment na may dala-dala pa nga siyang money bouquet. What a very sweet, loving partner! Oh my goodness, grabe. At ito na nga, kumakatok na nga si Papa Joms sa door. Ito po!
Saan dito si Carla? Hello po! Carla? Yuhu! Carla? Woohoo! Babe? Babe? Eh, sorry.
Oh my goodness! Katok ng katok nga si Papa Joms dito pero wala pa ring sumasagot. Naku po! Napayoho! Na nga si Papa Joms dito kaso wala pa rin. Hala! Pero nang banggitin nga ni Papa Joms ang salitang, "Babe!" ay, bumukas ang pinto. Naku po! Ang salitang babe lang pala ang susi para bumukas ang door. Oh my goodness, grabe! At ito na. Di ba open na ang door? Makakapasok na ba kaya si Papa Joms? Hala! Ito po!
Uy, bakit?
Hindi.
Ha? Bakit mo sila doon? Carla! Ba't mo sila doon? Bakit?
Wait lang po. May, ano, may gagawin lang po ako. Wait lang po. Mabilis lang po. Mabilis lang po ako. Mabilis lang po ako.
Ma'am, bakit ano suot mo? Uy, sige, sige.
Wait lang po.
Ang daming papalabaro. Ha? Ay, buti ko pang maano. Sorry po, sorry po. Tayo muna tayo po dito.
Oh my goodness! Nang nag-attempt na nga na pumasok si Papa Joms dito ay bigla ngang sumirado ang door. Naku po! The door is closed again? Hala! Di pa pala nakabihis si Carla. Naku po! Kaya pala sinirado niya ito. Napasabi nga tuloy si Papa Joms dito nang, "Sorry kasi muntik na siyang makapasok. Buti nga daw di siya nakapasok inside. Kaya nag-aantay nga si Papa Joms sa bebe niya. Waiting outside the door si Papa Joms ito po.
Carla, dito lang muna ako ha. Hintayin kita. Ay. Ay, dahil excited na ako magbigay ito kay Carla.
Hindi ko po alam. Nakasanda naman kasi kayo.
Akala ko ba tatagalan ka pa?
Hindi po. Sorry po. Nag-bihis lang naman po ako.
Kinabahan ako dun?
Okay ka lang po.
Hindi. Pero, okay na ako.
Sorry.
Ito, bibigay ko sana sa'yo. Sa
Hala, sorry po.
Bigay ko sa'yo. Happy, happy night anniversary. Ito, happy night anniversary, Carla. Aray ko.
Hala, sorry po. Okay ka lang po.
Okay lang, okay lang. Okay lang. Medyo masakit dito. Pwede bang mahilot? Pwede bang pa?
Ay,
Oh my goodness, hala! While waiting nga si Papa Joms sa Bebe Carla niya dito ay, sumandal nga siya sa pinto kaya, nang inopen na ni Carla ang door ay, natumba nga si Papa Joms dito. Naku po! Di nga ito alam ni Carla kaya, dali-dali ngang nagsorry si Carla sa bebe niya. Oh my goodness, medyo sumakit nga daw ang likod ni Papa Joms dito. Naku po! Need nga daw niya ng hilot mula sa bebe Carla niya. Hala! Pero binati nga dito ni Papa Joms ang bebe niya ng Happy ninth month, sari sabay bigay ng money bouquet. Wow, grabe, so sweet! Hala, baka sa off-cam ay hinilot ni Carla ang bebe Joms niya, di ba? Hala, ano sa tingin niyo mga kalingap? At ito, Papa Joms nagselos. Naku po! Sino kaya ang pinagselosan niya? Hala, ito po!
ikaw na ba lahat nagbili nito?
Opo, share po kami ni Ate Rose. Ano.
Ha?
Tsaka nung pagtuloy po, sinaman po kami nila Kuya David.
Ha? Sino? Sino ang sumama sa inyo? Sino? Sino ang sumama sa inyo?
Sila Kuya David.
Kuya David? Ba't si David na naman?
Busy ka naman po ah.
Oh, di ka naman nag-check sa akin eh. Wala akong nag-send na text sa'yo. Dapat nagpasama ka sa akin kasi andun man si Coffee. Malaki at marami ang pwedeng mailagay natin dun.
Schedule niyo po yata kami kay Kuya Rob po.
Kahit pa, hindi naman ako magpaalam kay Kuya Rab mo. Matugot man yun. Basta next time ha, sa akin ka na magsabi. Sa akin ka na magsabi.
Oh my goodness! Gusto nga ni Papa Joms na siya ang always kasama ng bebe Carla niya kung bibili ito ng gamit sa apartment? Wow, grabe! Always available nga daw si Papa Joms kung sa oras na magpapasama ang bebe niya sa kanya. Parang di ata kakayanin ni Papa Joms kung ibang boys ang kasama ng bebe niya. In love na in love na talaga si Papa Joms sa bebe niya na. Selos mode talaga si Papa Joms pag may ibang kasama ang bebe niya. Naku po! Huwag kang mag-alala, Papa Joms. Ikaw lang ang mahal ng bebe Carla mo, that's a hundred percent sure! At ito, sa sinabi nga dito ni Carla, ay sobrang saya ni Papa Joms. Naku po, super happy nga si Papa Joms sa narinig niya mula sa bebe niya ito po.
Hi. Jomar, Jomar.
Ha?
Happy nine months, sorry.
Parang bumabawi ka. Anong ulit tawag mo sa akin?
Oh, bye-bye po. Okay sana yung Jomar. Ayan, mas maganda pakinggan.
Oh my goodness. Bye-bye, Jomar nga daw sabi ni Carla dito. Happy ninth month, Sari Jomar. Naku po! Halatang halata na talaga sila ah. Oh my! Sila na ba talaga mga kalingap? Ano sa tingin nyo? Nakikiliti na ako! Pinaulit pa nga ni Papa Joms ang sinabi ng bebe niya. Jomar nga daw? Hala ah! Wala na ngang salitang. Po? Oh my goodness. Parang sila na talaga. Forever is love na talaga ang Jomcar for sure.